Aquarius, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. At kung di po kayo nakaresonate dito, try nyo pong tignan yung inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus. At anytime po, pwede kayo makaresonate dito. Kasi this is timeless reading. Okay, tingnan natin yung energy mo. Energy mo, Aquarius. So, we have no strings. Okay, parang ayaw mo nang ma-involve, ano. Looks like may iniiwasan po kayo dito. Parang may confrontation. You know, some of you naman, pwede po kasi na yung energy ninyo dito. Ayan. Pumapayag ba kayo, Aquarius, na pumasok sa isang connection na hindi kayo kayang bigyan ng label? Ayan po. So, parang tinatanggi talaga ng person mo yun eh. Nung taong ka-deal mo na to. No? Hindi ka niya mabigyan ng label. Hindi ka kayang panindigan ng taong ito. I don't know kung tinatanggap nyo to. For some of you, yes. Meron dito, tinatanggap nyo yung treatment sa inyo ng taong to, yung bare minimum na kaya niyang ibigay sa inyo. So, respect yourself. Pahalagahan mo yung sarili mo. Kaya hindi ka pinapahalagahan ng taong to kasi tinatanggap mo lang yung sinasabi niya na kaya niyang ibigay sa'yo. Huwag ka pong makontento. Kasi meron siyang mas kaya pang ibigay sa'yo. Which is hindi niya nga gagawin kasi tinatanggap mo. Kaya huwag mong tanggapin kung ano man yung bare minimum na binibigay sa'yo ng taong to. Yung iba kasi sa inyo, tinatanggap nyo eh, para maging okay na lang, para, di ba, para wala nang away. Wala na masyadong mahabang conversations. Energy sa paligid mo. We have Six of Swords. So, tahimik lang din yung mga tao sa paligid mo. Ayan po. Pwedeng may mga tao dito na before, sinasabihan ka pa, pinapayuhan ka. Ngayon, parang nadala na ba sila? <laughs> Kasi hindi ka naman nakikinig, ganyan. So, nanahimik na lang. Marami po dito sa paligid mo na nahimik na lang sila. Kasi alam naman nila na kahit ano sabihin nila, ikaw pa rin naman yung masusunod. So, napagod na lang po ba yung mga tao? Ganyan. Tapos, dyan din sa lugar nyo or kung ano man to, sa work, maraming umaalis. Tignan natin. Blessing for today. Blessing for today, Spirit Guide. We have the wheel. You know, you have the power, Aquarius, para ibahin yung takbo ng buhay mo.
Seven of Wands. Diba? Sabi ko nga sa'yo, respetuhin mo yung sarili mo. Huwag kang pabago-bago ng desisyon dito. Yan din yung nakikita ko sa inyo. Block yung inyong root chakra. For some of you nga, hindi lang root chakra nyo, lahat ng chakras po ninyo, need ninyong pagtuunan niya ng pansin. So, ayan. Yung iba sa inyo, pwede nyong iregalo yan sa inyong sarili na i-balance yung inyong root chakra. Diba? Para makapag-isip-isip kayo dito ng maayos. Ng tama. We have the High Priestess. Huwag mong i-deny yung nararamdaman mo. Huwag mong i-deny yung mga nakikita mo. Yung mga nafe-feel mo. Alam mo, ito, ano mo nga to ngayon eh. Hindi lang to ngayon blessings para sa'yo ha. Blessing to sa'yo araw-araw. Napiliin mo yung sarili mo. Blessing to na, alam mo yon, nalalaman mo, nade-distinguish mo yung totoo sa hindi. You should thank yourself, Aquarius, pagdating sa bagay na yan. Yun nga lang, sarili mo lang din yung nagpapahamak sa'yo. Kasi nga, pumapayag ka nga dito na ganyan-ganyanin ka na lang ng taong ito. Tignan natin your struggle. Eight of Pentacles. Okay, so nakikita ko dito yung struggle mo, nanghihinayang ka kasi dun sa mga, sabihin natin, dun sa efforts na binigay mo ba? Towards sa isang bagay, sa isang trabaho, sa isang relasyon. We have the Tower. Tapos, struggle mo rin dito is, yon, sabi ko nga sa inyo, block yung inyong root chakra. Kaya ano, pag may mga decision kayo dito, hindi nyo napapanindigan. Parang lagi kayong back at 0 or back at 1. Ganon yung nangyayari. So, struggle nyo po yun. Madali kayong madistract. Don't wear your heart on your sleeves. Isip dapat talaga ang pagganahin ninyo dito. Ayan po. Sa kaperahan, kamusta? Kaperahan po, we have Two of Pentacles. Ayan. We have Six of Wands. So, dito naman, very positive yung energy ninyo. Kung may mga nilalabas man po kayong pera dito, could be kung sino man yung katransact ninyo, very positive kayo dito na mababawi nyo yung pera na nilabas po ninyo. Yan. So, wala kayong masyadong pangamba rito. Alam mo din kung saan mo ba dadalhin yung kaperahan mo. Knight of Cups. Ayan. Tapos, pag mayroon ka ditong mga, sabi natin, in-approach, ganyan, humingi ka ng favor, hindi ka natatanggihan. Basta magaan din naman, ano, Aquarius, yung ano sa inyo, yung pera, magaan yung pasok sa inyo. Yan yung pinapakita rito. Tingnan natin. Tsaka matulungin din kasi yung iba sa inyo with this Knight of Cups energy.
Career mo naman. Sa career, we have the Devil. We have the Chariot. Dito sa career nyo naman, gigil na gigil kayo. Yan yung nakikita ko dito. Hindi talaga kayo susuko. Maganda rin naman yung ano dito sa inyo, yung compensation ninyo, no, yung salary po ninyo. So, fair naman ang nakikita mo rito. Yung iba lang, medyo mag-iingat kayo kasi may mga tukso dito sa inyong trabaho. So, yan o, baka itong yung nagbibigay sa'yo dito ng no string attachment is pwedeng katrabaho mo. Pero alam mo na meron ba siyang karelasyon, pero alam mo din kasi na magbe-benefit kapag nakadikit ka sa tao na yan. So, iba sa inyo, ginagamit nyo lang din talaga dito yung inyong isip. Pero you make sure, Aquarius, pag ganyan is, huwag kayo mafo-fall. Kasi talo kayo eh. So, iba dito, ginagamit nyo rin yung inyong connections, yung inyong charisma, di ba? Yung inyong sex appeal, some of you, your body. Pagdating sa trabaho, pagdating sa career. So, pwedeng hindi ikaw yan, Aquarius, alam mo naman yan sa sarili mo kung ikaw ba yan or hindi. Hindi ba? So, just let go kung hindi kayo yan. Huwag kayo manggigigil ha. Kasi nga, try nyo panoorin yung inyong other signs kasi baka doon naman kayo mas makaresonate sa part nung sa trabaho. So, tingnan natin. Sa business naman, we have Nine of Swords. Dami nyong inaalala dito sa business. Makakabawi naman po kayo. The Fool, ayan. Huwag lang din kayong matakot na sumubok. Huwag kayong matakot na, di ba, mag-expand or lawakan nyo po yung isipan ninyo pagdating dito sa inyong negosyo. Ayan, parang may bago kasi kayo ditong, sabihin natin, bagong produkto or may bago kayong, ano ba, atake pagdating sa inyong negosyo. Tapos, pinapangambahan nyo yun. Parang iniisip nyo kagad na baka hindi mag-work. Ganon, ganon. Pero hindi eh, makakabawi daw kayo dito with this Ace of Pentacles. Kaya wag po kayong matakot and relax your mind. Kaysa naman ma-attract mo dito is yung mga negative energies. So, ang i-attract mo dito, relax your energy para positive things ang ma-attract mo. Sa love, tignan natin. We have the Star. We have Ace of Cups. Meron dito gustong makipagbalikan. Gustong makipag-ayos, the Hanged Man. Okay, meron pa rin po dito hindi nakaka-move forward sa inyo. Aquarius. Iniisip-isip pa rin po kayo. This is your energy eh. So, pwedeng someone from your past, di ka pa naka-move on sa tao na yon. Or yung tao na yun yung hindi pa naka-move on sa'yo. Lagi kanyang iniisip, oh, namimiss nga kayo. Meron po nakakamiss sa'yo dito. Tignan naman natin kung may gagawin bang action yung tao na yan.
Two of Swords. Nagdadalawang isip pa siya eh. Pero hindi ka nawawala sa isipan ng tao na yan. Kaya lang, ayun, nagdadalawang isip siya kung i-approach ka ba niya. So, some of you, ayan, ito yung parang serious relationship ninyo. Kung ano man tong other side na to, ito is pwedeng, yun nga, may nabe-benefit lang yung iba sa inyo. Pero ayan po, may magbabalik sa life ninyo dito. Magpaparamdam din yung taong to sa inyo, magre-reach out to. Could be Feb or 2 months from now, kung kailan nyo man po ito napanood. 2 months, 2 weeks or 2 months, ganun po. So, yan lang po yung mensahe para sa'yo, Aquarius. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka always and more blessings to come.